Good day everyone. Ayun eh, meron tayong in-order na lagare sa Shopee. So, ito. Wadfow yung brand. So, ang ano niya ay four hundred millimeters, sixteen inches. So, bin, ini, nabuksan ko na yung kanyang cover. Tapos ito yung laman. So, tingnan natin kung maganda. So, so far maganda yung pagkaka-pack ng ating ng lagare na dineliver sa atin. So, may protection siyang karton. Tingnan natin. So, magagamit natin to sa paggawa ng ating mga kulungan. Kasi nawala na yung lagari na binili ko sa bayan. Kaso doon kasi mahal. So, ito siya. Ayan. Makapal. At maganda. Wadfow. Ayun pala. Trusted Tools Handsaw. four hundred millimeters, sixty-five millimeters, sixty inches. So, meron siyang protection dito para sa mga talim. Ito, syempre, pagkatapos yung gamitin, kailangan yung ibalik tong protection niya para hindi tayo sugatan. So, yun, meron tayong magagamit na sa paggawa ng kulungan, lalo-lalo na sa mga two by two, two by three, kahit nga one by one na tawag dito eh, kahoy. So, magagamit na natin to. So, yung handle niya, at kung mapapansin, rubber, madikit, at talagang masasabi kong maganda ang kalidad. So, in, na, nasa description link yung kung saan ko biniling store to. Medyo matagal lang yung ano, delivery, pero at least dumating pa rin at makikita niyo yung kalidad. Talagang maganda. So, dito mayroon siyang tatak. May naka ano yan. Tapos dito wala. So, yan. So, ayun lang po. So, kailangan natin ng mga tools sa paggagawa ng mga kulungan ng ating mga manok. Kaya paunti-unti binibili natin kasi may mga tools ako na, na may mga tools ako na kailangan na palitan. So, ngayon, paunti-unti binibili ko. So, don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat po.